Hello mga loves! So kakalabas ko lang ng work. Ayan, naka-scrub suit pa tayo. So ngayon bibili tayo ng mga iba pang mga ano natin sa pangbalikbayan box. Konti lang bibili natin mga loves. Tape nga lang yung sadya ko dito eh. <laughs> Pero alam nyo na naman tayo, baka mabudol na naman tayo kung ano na naman mga makita natin dito. So, let's go! So, nandito tayo mga loves sa mga shampoo and conditioner. Actually, ay mga pinadala ko before mga loves, yung mga ganito, yung mumurahin lang, ito, 197. <laughs> Ayaw nila nito mga loves kasi sabi nila, <laughs> ano daw, <laughs> hindi daw maganda sa buhok. Pero parang feeling ko mga loves, kung dito, parang maganda naman to sa buhok. O, tignan nyo. Ayan. So, kukuha ko nito. Ito, oh, nakalagay, keratin infusion. So, feeling ko lang. <laughs> Parang maganda naman siya sa buhok mga loves, oh. So, ano na lang siya, 798. So, kukuha ako nitong isa, dalawa. Ayan. So, padala natin to mga loves. Tapos, meron pa rin isa. Ah, wala na pala. Tatlo na pala yung kukuhanin ko mga loves. Tatlo. So, ayan. Padala natin sa Pilipinas. Ay, naku, nalaglag na. So, may kasama na siyang shampoo and conditioner. Ayan. So, ayan mga loves. Tatlo ang ating kinuha. Kung magkasya siya. Yarn. So, nandito naman tayo sa mga ano mga loves, sa mga creams, mga lotions. Ito yung pinapabili nila ate. Kasi ito yung mga pinadala ko before mga loves. Ayan, ito. Each depends. Kasi mga kati-kati, sa mga ganyan. Ito, tapos siguro dalawang kukunin natin ito. Ayan, mga loves. Isa sa, kasi alam yung mga balat namin, mga loves, mga maano kami sa mga kati-kati. Ayun. Tapos, kukuha rin ako nito mga loves kasi ito yung pinapabili ni ate. Advanced Repair Cream. Medyo pricey siya mga loves, pero ano talaga, <laughs> ganun talaga. Ito yata yung original. Not sure if it's this one or this one. Healing Cream. Extremely dry, compromised skin. Ito naman, Advanced Repair. Very dry skin. So, I think this one. Ito siguro yun mga loves. Original Healing Cream. $15. Yarn.
Hanapin ko yung sabon na pinapabili ni Papa. Ito pala nalagpasan ko. <laughs> Nakita ko ng mga loves. Ayaw niya daw yung ano na pinadala ko before. <laughs> Yung sabon na pinadala ko na binili ko sa Costco, hindi daw mabango. So gusto niya yung Caress mga loves. Caress or Cares. Ewan ko kung paano siya ano. Parang Caress yata. Kasi mabango daw mga loves. Ito oh. Ayan, ang gusto ni Pudra. Ito mga loves. <laughs> 8 bars. Ayan ang kanyang gusto kasi mabango daw to. Meron pang mas maramihan ito eh. Bakit parang wala dito? Wala, ito na lang mga loves. So, kuha tayo ng mga 4 na peraso. Ayan, pang ano natin. Padala sa Pinas. Lagyan natin dito. Yarn. And, ayan, isa pa mga loves. Ayan. Ayan. Kuha din pala ako ng Olay mga loves. So, ito nakalagay 12, ano na siya mga loves? 12 pieces. Ayan, 4, magkano ang presyo niya? 12.97. Ayan. So, konti lang ang difference. Ito ay 8 for 10.97. So, mas makakamura na tayo dito sa ano? Sa 12. Ito naman ang flavor. Ang flavor. White strawberry and mint. Pero, okay na tayo dito mga loves. Masyado nang maraming sabon yan. Ayan. <laughs> Pero kulang yan mga loves kasi ipapamigay na naman nila yan. <laughs> Alam nyo na. Siyempre, hindi lang para kala mama yan. So, ano pa ba? I think yan lang mga loves. Dito naman tayo sa mga gamot-gamot mga loves. Kasi nung nagpunta ako ng Costco, nakalimutan ko So, ito, allergy relief. So, from 7.88. So, dalawa na yung bilhin natin mga loves. Ayun. Maano sila sa mga allergy-allergy nila. Yarn. So, ito mga loves, bibilan ko yung tito ko kasi nagpapabili siya ng pang ano sa prostate. So, ito medyo mas mura to mga loves. Ito, which is 10.88. Pero parang mas ano to. Nung binasa ko parang mas ano to mga loves. Parang mas maganda. 14.97. So, bibilang ko siya nito mga loves. Dalawa na yung ano natin, padala natin sa Pilipinas. Ayan, kasi may problema siya sa prostate. So, ayan, bilhin natin for him. Ayan. Hindi na kasya. Ito na natin ilagay mga loves. Ayan. Ito pala, kinuha ko, Maybelline mga loves. Pang ano, pang party, charot. <laughs> Pag mga ganyang kulay. Kukuha rin ako na to mga loves, pang ano naman to, ito yung Pepto. Ito pag masasakit yung tiyan mga loves. Ayan, pwede nilang inumin. Ano, heartburn, indigestion, nausea, upset stomach, and diarrhea. So, yan. I think dalawa na yung kukuhanin ko mga loves para ano, para naman mapaghati-hatian nila.
Ayan. Or feeling ko, iniisip ko nga kung ano na lang eh. Ito oh, gummies. Para mas magaan. <laughs> Ewan ba mga loves? Ito na lang. Try natin. Mas mura na rin kasi siya mga loves. Oh. 4,597. Dalawang ano na. Dalawa na yung ganito. Ito medyo mas pricey siya. Oh. 13.47. Ito kasi murang brand to mga loves. I think Walmart brand to. If I'm not mistaken. <laughs> So, ayan. So, kuhanin natin ito. Padala natin sa Pilipinas. I'm not sure kung merong ganito sa Pilipinas mga loves. Ayan. So, kukuha rin ako nito mga loves. NyQuil, severe, for cold and flu. So, pwede ito mga loves pag masakit ulo mo, may lagnat ka, masakit lalamunan mo, may mga pain-pain, nasal congestion, yung mga ganyan, sinisipon, inuubo. Ayan mga loves. So, pwede ito sa adult din. Yan. So, feeling ko mga loves, ito pa lang is sobrang mahal na ng ating babayaran. <laughs> Kasi, ano mga loves, <laughs> ewan ba. So, mamimili muna ako ng ano, yung konting gamit namin sa bahay. Mga loves, tignan nyo, oh, September pa lang, pero naka-ready na ang mga pang Halloween na candies. Ay, so, ayan ang ating mga aabangan mga loves sa November kasi, ano na mga loves? <laughs> Ang aga-aga pa, September, October, November, pero ayan yung mga chocolates mga loves, oh. So, yan ang ating aabangan sa ano, Halloween. Ayan pa mga pang-decorate, pang Halloween mga loves, oh. Napakadami. May nakita ko dito mga loves, itong mga damit, for $7 yung original price. Ngayon $3 na lang siya mga loves. Pero dito nakalagay $4. So I'm really not sure. <laughs> So ito, kukuhanin ko to sa pamangkin kong lalaki mga loves. Feeling ko, kasya sa kanya to. Ayan, kasi parang kasya siya sa akin, <laughs> so kasya sa kanya. Ayan. So kukuhanin ko to. And then meron pa siyang isang kulay mga loves. Ito, medium. Ay, walay ng ano, malaking size. Parang ito pala mga loves sa baba. XL, double XL. Ayun, nakita ko na. So ito siya mga loves, oh. Ang ganda, no? Oh, diba? Ang ganda niya. For $4 or 200 pesos. Ayan, para sa aking pamangkin. Dito naman mga loves, may mga sando na. Taggo $1 lang. So, kuhanin ko to mga loves. <laughs> Di na tayo ano dito mga loves, di na masama. So, pwede rin to sa ano, sa mga pamangkin kong babae. Kasya naman siguro nila yan mga loves. Kung ano na lang makuha natin. Ayan oh, ang cute. Oh.
O, kasya na siguro nila yan mga loves. Lahat ng kulay kuhanin natin. <laughs> Yan. Ito parang pwedeng pang ano to, pang adult. Medyo malaki siya ng konti. And ito, pang ano, pang babae ang kanyang kulay. Ayan o, pwede ito sa aking mga pamangkin na babae. Kuha tayong dalawa para tigisa sila. Si Sam at si Tali. Ayan. So, ayan mga loves. Kunin natin. Ayan. Tapos, pumunta na tayo doon. <laughs> Meron pa nga dito oh, mga tag $7. Medyo pricey siya. Punta na tayo doon kasi bibili ako ng ano mga loves. Ay, ang cute naman ng sapatos na to. Ang cute oh. $22. Ang cute niya mga loves. Ito oh, super cute. Ang ganda. For $22. Ang cute niyan mga loves. So, meron dito mga loves na mga milk chocolate flavor Swiss Miss. <laughs> Hindi ko alam kung na-pronounce ko ba ng maayos yun. So, ito, malaki na siya mga loves, oh. 34 servings na. Ayan, ang laki ng ano niya, oh. So, ako nito mga loves, dalaway. Papadala natin yan sa Pilipinas. First time ko magpapadala nito mga loves. Ayan, kasi ayaw na nila ng coffee na pinapadala ko mapait. <laughs> Kaya ito na lang, milk chocolate flavor na lang mga loves. Ayan. Actually, tatluhin ko na kaya kasi baka ano, para sa mga bata, mas magugustuhan nila to mga loves. Milk chocolate flavor. Ayan. O, diba? Ito naman mga loves, oh, naka ano naman siya, naka sachet. 30 na siya mga loves. Tapos, for $7. So, kuha ko isa. Tingnan natin expiration date. Ito 2024 pa mga loves. Saka feeling ko, pagdating nun eh, pagdating nito dun, hindi naman nila, <laughs> feeling ko, aanuhin nila, iinumin na nila agad yan mga loves. So, tapos, kuha tayo ng Vienna sausage mga loves. Ayan. Gusto rin nila yan mga loves. Vienna sausage, sausage, sausage. Ayan, and isa pa. Last na mga loves. Naku, ang bigat na naman ng balikbayan box natin nito. <laughs> Kasi puro ano, mga mabibigat ang ating ilalagay. Yarn, and kailangan natin mga loves ng luncheon meat. Meron namili ako ng Spam, pero masarap talaga tong luncheon meat mga loves. Kasi parang ano, sa akin na, hindi siya masyadong maalat as compare sa Spam. Yung sa Spam naaalatan ako, pero yung luncheon meat, wag yan kasi may ano siya. Meron siyang, ano tawag dito? UP. Yung luncheon meat mga loves, mas ano siya, tawag dito, hindi siya masyadong maalat. So, kuha tayo niyan. Padala sa Pilipinas. So, okay na yan, tatlo. <laughs> Tatlo? Tatlong piraso, nagtipid. So, kuha pa tayong isa pala. Para naman ano. Para naman, ayan, hati-hati.
Yan. Kukuha naman ako mga loves ng mga konting ano namin sa bahay. Gagamitin namin sa bahay. Kailangan ko ng ham. Ham, ham. Kuha pala ako ng bacon mga loves. Ayan. Normally, asawa ko lang mahilig sa ganito mga loves eh. Tapos, doon sa side na yon, nandun yung ham. Ham, ham, ham. Gusto kong kinakain yun, ano, with pickles. Dito yata yung mga loves. Honey ham. Bakit iniba nila yung ayos? Parang before nandun yun. Honey ham. Ayun, black. Ito mga loves. Ito. Honey ham. Masarap to mga loves. Yarn. And, kukuha rin tayo ng turkey breast. Ayan. Thin slice smoked turkey breast. Ayan. Hindi ko alam mga loves kung anong lasa nitong ano. Itong original na Philadelphia. Kukuha ko nito. Ayan. Ayan, kuha tayo nito mga loves. Nakalagay, buffalo chicken breast. Mukhang masarap to, no? Para sa aking Jusawa. Ayan, gagawa natin siya ng sandwich. And kailangan natin ng ham mga loves. Honey ham. Yarn. Tapos, kuha akong cottage cheese mga loves. Cottage cheese! Asan na yung maliit na cottage cheese? Ito na lang. Cottage cheese. Small curve. Yarn. Last na mga loves, hahanapin ko naman yung peanut butter na gusto kong ipatikim kala mama kasi may natuklasan ako dito na peanut butter na sobrang <laughs> hindi siya sobrang tamis pero masarap siya mga loves. So hanapin natin yun. Kuha muna pala tayo ng bread mga loves. Dito, yung favorite kong bread. Taran! This one, Artisano. Ayan mga loves, favorite ko talaga to. Tapos nakita ko na yung peanut butter mga loves. Ito. Ito yung peanut butter na gusto kong ipatikim sa kanila. Ayan. So, kumuha ko ng tatlo mga loves. <laughs> Ayan yung peanut butter. Ito. Peanut butter and Co. Ayan. So, papadala natin sa Pilipinas para matikman naman nila mga loves. Kasi yung pinadala ko before na, ano ba yun? Basta, may pinadala akong peanut butter. Hindi nila nagustuhan kasi maalat daw. <laughs> Masarap lang daw yun mga loves pang ano, pang kare-kare. <laughs> So, ayan. Ito pala, ito yung pinadala ko before mga loves sa kanila. Hindi nila nagustuhan kasi ano daw, hindi siya matamis. <laughs> Gusto kasi nila matamis mga loves. Pero yung peanut butter na yan, matamis yan. So, kung gusto nyo, bumili na kayo. Charot. <laughs> Kuha ko ng mixed veggies mga loves. Yan, pang ano natin. Pang meal prep natin to. So, bibili tayo. Dito tayo ulit kumuha. Kaso baka malaglag siya mga loves. <laughs> Mga nalaglag ko yan. Ito na lang ang ating bilhin. Ayan. Pepper. Ayan mga loves ang ating cart. Hindi ko alam kung magkano natin babayaran dyan. Naan ko ako ng repolyo mga loves. Ayan. Ang repolyo. Ayan, kumuha rin ako mga loves ng radish. Radish. Radish to, diba? Ayan. I think we're good mga loves. So, mag-check out na tayo. Price reveal maya-maya. <laughs> Mostly yung mga pangpadala na sa balikbayan box, yun ang mahal mga loves. So, mga loves, ayan, tapos na tayo mamili. Pauwi na tayo mga loves. <laughs> Pagod ako. Buti na lang mga loves, merong cashier. Thank God kasi hindi ko na kinailangan i-punch pa yung lahat mga loves. Yung mag-check out ka mag-isa mo. Buti na lang meron doong isang cashier. <laughs> Buti na lang talaga mga loves. Tapos, ito na ang resibo reveal. So, ang binayaran ko mga loves, tandran, is 308.42. <laughs> I'm broke, my love. <laughs> $308.42 or pumapatak na more than 15,000. Yun lang binili natin mga loves. Mahal kasi siya kasi nga dun sa mga gamot na binili natin, yun sa mga sabon, mga ganun. Kaya napamahal tayo mga loves. But anyway, it's okay kasi para naman yan sa family natin sa Pilipinas. And ayan, may papadala na naman tayo. <laughs> Lagi ko sinasabi, last na to, last na to. Pero ayan, nakakaipon ako na nakakaipon mga <laughs> loves. So ayan, thank you so much for watching mga loves. And I'll see you next vlog. Bye-bye! Abangan nyo mga loves yung pag-i-impake natin ng balikbayan boxes. Actually, alam niyo yung pinunta ko dyan sa Walmart. Ang pinunta ko is mamimili ako ng dagdag na tape. Ang ending, nakalimutan ko mamili ng tape. <laughs> Kasi kung ano-ano yung mga pinagbibili ko mga loves. So anyway, thank you mga loves for watching. Bye!